Hello po mga idol, magandang mag- madaling araw po sa inyong lahat. Ngayon lamang po ako magbibigay ng aking uh, pananaw at papuri dahil a day or two ay dineklara na po ng Ring Magazine na bagong pound for pound king. Hari po ng mundo ng boxing regardless of weight, mga kaibigan. Ito pong Japanese monster na si Naoya Inoue. Ngayon mga kaibigan, ito po, let's be honest. Marami po magsasabi sa atin, ah, ah pag si ganito ang nakalaban niya, kayang-kaya niyang talunin si Naoya, Naoya Inoue. Pag umakyat si Naoya, mat matatalo yan ng mga mas mabibigat sa kanya. O pag sila naman na ni, uh, ito, hinahalimbawa nila si Sir Manny Pacquiao. Pag si Sir Manny ang nakalaban ni Naoya Inoue, matatalo niya din si Sir Manny Pacquiao, mga kaibigan. And, or, or matatalo siya ni Senator Manny, mga kaibigan. Or kung kapanahunan ni Donaire noong kabataan pa niya, matatalo niya si Naoya Inoue. Mga kaibigan, lahat po yan ay possibility. But for me, mga kaibigan, bihira din po ang kagaya ni uh, ng uh, na ng isang boksingerong kagaya ni Naoya Inoue. Kung sasabihin natin, uh, Manny Pacquiao is uh, once in a million, uh, mga kaibigan, nalalabas sa atin pong mundo at maswerte tayo na naabutan natin ang uh, era ni uh, Manny Pacquiao. Ito pong si Naoya Inoue ay ibang klase din naman pong uh, mandirigma, mga idol. Habang patagal ng patagal, pakumpleto ng pakumpleto ang kanyang laro, palakas ng palakas, pabilis ng pabilis, mga idol. At uh, hindi po natin pwedeng sabihin, you know, sa aking pananaw, na ngayon po ay may makakatalo sa kanya sa kanyang division sa bantamweight, mga idol. Yan po ay isang katang-isip lamang. Uh, Naoya Inoue is uh, unbeatable dito po sa bantamweight division. And I think uh, kung umakyat man siya, doon siya mahihirapan because again, uh, hindi po lahat ay magiging epektibo uh, yung uh, kagaya ng ginawa ni Senator Manny Pacquiao na kahit tumalon talo ng timbang, eh uh, talagang dinidemolish niya ang kanyang mga malalaking makakalaban. Uh, Senator Manny, when he moves up, he can bring his uh, speed, he can bring his power. With Naoya Inoue, hindi pa natin alam, mga kaibigan. Masyado ka na nga kasi siyang, maliit siya actually sa bantamweight. Uh, mas malaki sa kanya si, si Champ Nonito Donaire. Malaki sa kanya yung mga nakaraan niyang kalaban. Itong si Michael Dasmariñas, mas matangkad sa kanya. Mas matangkad sa kanya si uh, Jason Moloney. How much more pag nakakalaban siya ng mga natural uh, bantamweight fighters, hindi natin alam kung paano niya i-handle. So doon ang kanilang pagkakaiba ni Senator Manny Pacquiao. Pero mga kaibigan, kahit po Pilipino tayo at Hapon iyon, we need to give the credit to him. Wala po sa ngayon na makakatalo kay Naoya Inoue. Yan po ang fact. Huwag po tayo magbulag-bulagan. Huwag po tayo magpaka-ipokrito. Let us all be happy. Let us congratulate uh, Japan for having, uh, I think, the first uh, pound uh, for pound, mga kaibigan, sa katauhan po ni Naoya Inoue na well-deserved naman po. No hype, At uh, no B S at talaga pong siya po ay karapat dapat sa pwesto po na yan. Correct me if I'm wrong. Um, uh, feel free to disagree with me. Comment down below. Sino po sa tingin nyo ang karapat dapat na maging number one? Si Inoue ba o may iba pa kayo napipisel? Maraming pong salamat. Magandang gabi po sa inyong lahat.